Ha. Okay. Bilis lang. Dali ra kayo. Okay. Alright. Tinapong lang ako guys. No. Hawa na. Limpyo na guys ang palibot. So ato ko lang kolektahan ng mga basura. So dari na lang na guys oh. Dadapita.
Okay, susunod ako rin. Ah, salamat kay nahuman ra yung panilig pero karon. Hi mga anak. Good morning. Ako anak guys, si Sophia. Ah, pagka sa ito ma'am. Maulaw, maulawon man na siya guys. Ulawon man kaya akong ate. Uy! Unsa ba na? Ah! <laughs> Mapay mata sa akong ate. Hoy. Hello. Pagkaon sa mo. Gina. Ay, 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 maglipos ko lang mas basura. Tabangan ko nimo? Tabangan ko nimo. Ha?
Pangita nimo.
Tabangan ko nimo panilig. Kumana ko panilig. Dali.
Ikaw.
Hali. Magkuhan sa papaganakan basura. Way klase siya akong ate karon. Holiday. Oh, Lunes pa ang klase kay karon Biyernes man.
Ikaw na dayon.
Dali nak. Dali. Ali ate mag-anta ka mga basura. Dali. Dali te. Magkuha ko ka ng sudanan sa basurahan. Magkuha ko sudanan sa basurahan guys. Kay ako tong hakoton. Hakoton to na ako. Hindi masilbi di hakoton. Hakoton to siya dito ra gyapon to siya undok sa kuan. Amay nang silig te. Paliw ko te. Kamuton ra ni.
Ah. Sudlanan guys, oh, gamay kayong sudlanan. Okay. Ayan. <laughs> Kamuto na ni Papa nak. Kamuto na ni Papa. Kamuto na ni Papa. Mana magkuhan si Papa? Ha, ali. Ali imo ning ginagmay oh. Ang mga yuta, yuta guys, di na to ni apil. Mga kuan ra. Kanirang mga dahon-dahon. Kay kanang yuta. Ano siya? Tara. Dali nak. Dali nak. Uy, giubo ang anak. Luyas ang anak, giubo. Hali nak. Hali papa. Ini mo tatambal ha. Ini mo tatambal te. Sophia. Magtumatatambal. Para maayo imong ubo. Diba guys? Ano na guys? Ah. Ah. Duot na ko ni. May isudlanan. Yundok raman ako ni siya kay ma kini siya kalataan ni mo pa siya abono. Kay mga dahon-dahon raman ni siya. Guys. Yundok raman ako ni diri guys kay. So kani mga kuan na ini ka kuan ani iabono ra gyapon nimo sa mga tanom. Diri na may undok ko no. Guys, kini mga kuan dahon-dahon, mga dahon raman siya sa kuan. Kahoy ba? Kahoy, mga bulak, sagbot.
Ah, ilang tabangan na to asawa na to kay luoy kay ato asawa, guys. Di lang siya may maglihok sa balay para matabangan na to atong tabangan, guys. No, daw kay biyabas oh, nahulog. Kaon sa kuan anang mga langgam ba. Bayabas. Magkolekta kog mga basura, guys. So mga basura ni, guys, mga dahon-dahon ra po ni siya. Mga dahon-dahon. Oh. Nahon na siya kay kano, kung daspano na siya, mapil man ang mga yuta. Yuta mga bato. Mga kamuton na siya. Talimpyo man ni siya. Manghinaw ra man po tayo ni kuman. Kay kung kanang yuta mapil na to, wala na, sige naga makanka na tong mga yuta. No, naay daspan pero wa ta ni gamit daspan kay ang daspan man gud marap man gud bat mga bato-batong gagmay. <clears throat> Ngayon kamot kay okay diri sa naon oh, matagak man tong mga yuta-yuta. Yuta-yuta og kanang kuan. No. Diba? Apo tay panahon nga manglimpyo sa tong balay, guys, kay itong palibot kay importante nga limpyo, bahalag kuan, guys. Magpuyo ta sa bungtod, importante nga limpyo ra pud atong palibot ba kay kanang mga labi na mga bata kung nay mga labi ulan din mapuyo man ang mga kuan sa bas mga kuan mga sa kanang mga labi na mga lamok. Ilan yun nga limpyo niya itong palibot. Hindi lang sa maarang, balik-balikan na siya. Diba? Hindi na siya maarang, balikan na siya. Magpaabot pa tag itong asawa nga manilhig, manglaba, luoy na kayo. Mga tabangan atong asawa kay pamilya man sa pamilya magtinabangan yun na, guys, para ang trabaho madali. Kay kung usa ra maglihok, tama nang ako nang limpyo, nanilhig. Ang asawa mo pa'y nagluto. Ana. Samtang nagluto ang asawa, nag-ata sa mga bata. Ako po, na po ko'y gamuna na. Maglimpyo. Maglimpyo. Manilhig. Nilhig. Palibot.
Kay kung atong asawa ray atong saligan, luoy kayo. Mo gani nagminyo ta kay para magtinabangay ana man na. Once nga magminyo ka, magtinabangay mo sa usa ka pamilya para ang trabaho dali ra. Diba guys? <clears throat> Karon kay nakuman naman ko panilig. So muli na po dayon ko kay para makapamahaw sa nay oras ron. Sayo man nagmata akong asawa, kami nagmata mi sayo. Pero ang bata na mo una gitandog basta kay way klase. Kung sa oras mo mata siya, karon kay alas 8 man. Alas 8 nagmata akong bata kay bali alas 6 mata na ta mi ana kay eskwela kay wa may klase, di ato tandugon atong mga bata para di masumpo po nilang tinubuan ba, di ba? Ano naman na guys. Ako mga itoy da guys oh. Si Jack Jack ni si Jack Jack oh. Hi Jack. Buutan kini si Jack Jack, di ba? Kining do ka buki kani sa akong amo.